Pag malikot.
Hindi talaga akala siguro.
Ay, gago.
Pinasisilan ka lang eh. Tapos Priya, tumayod!
Isna. Isna. Isna.
Isna, kuhanin mo damit si Bibi dito sa ano.
Sabi ni gago daw.
Baho.
Ay, kumain ka muna pala bago ka magligo kay aasiman ka.
Bakit kami maligo?
Eh, kumain ka muna bago magligo.
Bakit kakain?
Kasi Papa nga nagbibideo pala eh.
Kasi hindi
Kakain muna kami.
Sabihin mo, bye guys.
What?
Ayan, ayan.
Tingin ka, tingin. <laughs> Bakit ginawa ni Papa Lubi?
But you are not looking.
Kuha mo.
<laughs> Parang nyug ang pagbalat.
Kapal tuloy ng ano. Kapal?
Parang nyug.
Di ba yun kasi,
Aray ka.
ano?
Wala man lang ako.
Di ba sakit yun?
Hapdi sa mata.
Sakit? Di ba sakit ba?
Ano, guy? Akala mo di kita kaya? Wait lang ha, wala pa kasi akong clone.
Ang lamig ng pawis mo.
Uy, joke lang, joke lang nga. Ay, nakabidyo pala.
Gusto mo makakita ng langit?
Apa.
Ay.
Huwag na Ngaw-ngaw naman yan.
Ayan, nabalatan na.
Ay, patay mo si Bernadette.
Nabunutan na.
<laughs>
Sarap. Ayan, nakita na oh.
Pa.
Oh.
Wait lang, akin na yan, te. Akin na yan.
Kulay
Ay, puro bahay.
Ako na ito. Ala.
orange.
Okay lang yan.
Kabila.
Oh, orange. Anong kulay? Hi guys.
Ano kulay dyan?
Pula.
Pula.
Joke lang.
Pula. Dugo ba yan? Kulay ng dugo?
Common sense.
Wow, sarap.
Berito ko nga eh.
O, dali na ho. Ay, ma.
Oh, di ko na.
Bibi! Pa!
Ay, sana naman. Ganyan ba?
Kulay.
Ikaw yan.
Blue!
Si Isna.
Labayan natin siya.
Ganda.
Pomelo 1, Pomelo 2,
Ano ba yun? Ano ba yun?
Ganyan, ganyan yung ano mo.
Pomelo, Pomelo 3.
Pamela yon.
Ah,
Bawi ka sa
Bakit lalaki?
Pamela pala yan.
Yes, Pamela.
Pag babae, Pamela.
Ikaw babae.
Pag lalaki, Pomelo.
Ay, tulungan mo ko dito. Request, Rider.
Di ba guys?
Yeah.
<laughs> Sarap ng pomelo.
Request.
Lalaki ito, lalaki.
Hindi yan lalaki.
Pomelo.
Babae yan.
Pag babae, Pumela. Ayan, oh.
Lalaki. Hindi na pera. Babae, hindi na pera.
Sarap.
Babae, lalaki, babao.
Oh. Chiren.
Kinging, kinging.
Ayan.
Okay, oh, kitang-kita, ang sarap.
Uy!
<laughs>
Pula!
Naglalag nga ni.
Pula. Ang paborito ni Hi guys. Ayan oh, lumabas na oh. Oh, halika dito.
Aray ko.
Oh. Wow. Oh, sa'yo na to.
Akin na to, Ninay. Akin na to. Akin na to, te.
Okay.
Iya!
Patikim eh. Tikim natin sa followers natin, no.
Yan ka na naman, ah. Wag ikaw. Ay, lagi si Bernadette.
Kain tayo, guys. Pomelo. Takpan. Sarap.
Muntik tumakbo.
Sarap. Thank you. Bye-bye.
Bye.